Kabayaw, pamilyar ka ba sa mga pastil, yung may kanin at yung may mga hiblang manok or kaya karning baka? At yung lasa nito ay hindi nalalayo sa kinalakihan nating lutong adobo. At kadalasan ay nakabalot to sa dahon ng saging. At alam nyo ba, ito pala ay nanggaling pa sa mga kapatid nating Muslim sa bayan ng Maguindanao. At ito ay nakasanayan nilang almusal. Sa panahon ngayon ay hindi mo na kailangan pumunta ng Mindanao, mga kabayaw, para makatikim ng mga pastil nila. Huwag mag-alala dahil yung PST, Pastil sa Tabi, ay naglagay na sa M. Naval Street, corner S. Antonio, Tangos North, Navotas. Kabayaw po. Sir, kayo pala may-ari ng PST, Pastil sa Tabi.
Oo.
Sir, kailan pa na nag-start yung PST?
May 15.
May 15? Itong ano?
2024.
Kabubukas lang.
Kakabukas lang niya.
So, Navotas branch, saan po yung pinaka, ano nito? Yung pinaka main niya?
Sa Sampaloc.
Sa Sampaloc pa.
Mm.
So ito kauna-unahan na sa Navotas itong PST na to.
Oo. Sa Navotas.
Sir, ano ang marirecommend nyo sa bukod sa mga regular chicken pastel, spicy chicken?
Ang pinaka-bestseller talaga namin yung chicken.
Yung chicken, yung talagang yung talaga yung ginagawang pastel, you know?
Yeah, chicken pastel, chicken regular. Oo. Tsaka meron din kaming beef, beef spicy beef. Yeah.
Sige, sige. Tsaka napakamura, no? Parang 21 pesos lang. Tapos pag nag-double siya ay 41 pesos.
Kasi inaano namin siya para sa mga estudyante, sa community, na talagang parang affordable talaga nila.
Oo, ayos, no? Kasi alam mo naman, pag sa Tangos, taga-Tangos kayo, sir?
Taga-Gagalangin. Gagalangin Tondo.
Taga-Galangin. Hindi kayo taga-Tangos.
Hindi.
Eh, kasi sa Tangos, maraming tao. Kaya okay ito sa mga taga-Tangos.
Oo.
At nga pala, boss, ano oras nga pala ang open ito?
9 a.m. hanggang until 11 p.m.
Sir, ano ulit pangalan niyo, sir?
Albert Moradilla.
Okay. Salamat, sir, ha.
Okay.
Saka pwede nating matikman yung mga luto niyo po. Okay lang.
Oo naman. Matitikman namin sa'yo yan.
Sige, sige po.
Para matry mo rin.
Okay, salamat po. Ito yung double.
Double.
Bali, ito yung chicken, tsaka spicy.
Chicken regular, ito yung chicken spicy.
Ito naman po yung beef.
Beef regular, beef spicy.
Tapos pag nag-add ng egg ay 15 pesos.
15 pesos.
So, 41 pesos, nag-add ng 15, magiging 56 pesos.
56.
Okay, bali ito po yung double, automatic meron siyang spicy. So, ito naman po yung pinaka-regular, ito yung 21 pesos.
Yes, sir.
At ito na nga po yung PST, Pastil sa Tabi, para tikman natin yung pastil nila. Nagkakahalaga lang po ng 41 pesos to at 15 pesos pag may egg. Double po, meron silang single, nagkakahalaga lang po ng 21 pesos. So titikman po natin yung chicken pastel nila with chili. Ito na po yung regular. Tikman natin ngayon. Tikman natin na walang sausawan. Yung pinaka chicken pastel muna tikman natin, wala muna ng rice.
Oh. Medyo salty siya. Siguro pag sinama mo yung sa kanin, obligado magbabalance siya. Okay to. Tingnan natin na may kanin. Sama natin ng egg. Nandun. Pag hinalo mo ito sa rice, obligado mapaparami ka ng rice dito. Ang sarap ng chicken pastel nila. Now, tikman natin naman yung beef nila. Isang chili, tsaka isang regular. Tikman naman natin yung chili. Ganon din po to, 41 pesos lang din po. Cheers! Grabe. Panalo to. Panama sa mga bata to, sa mga kahit sino. Affordable to. Napakamura. Tsaka medyo marami yung ano nila, meat nila. Karamihan kasi ng sa pastel na nakikita ko, parang konti lang. Ito marami siya. Saka yung ginamit niyang kanin dito ha, hindi basta-basta okay. Maganda. Bagay nga. Tama-tama pag may suka. Lalo lumalabas yung pagka lasa ng beef. Panalo to mga kabayaw.
Actually, yung tayo dito parang tinadhana kami dito sa Tangos eh. Kasi ang dami, nag-scout kami ng madaming lugar.
<laughs>
Nadaanan ko lang to, sabi ko, may nakalagay for rent sa cardboard lang, na written in ballpen.
Oh, talagang para sa inyo talaga siguro to.
Tapos nagkataon, nung tinulungan ko ng kaibigan ko, di siya aware na for rent to dahil parati siyang dumadaan.
Opo, opo.
And so happens na may-ari na itong unit na to, relative niya.
Wow, <laughs> ang galing.
Oo. Kaya yun.
<laughs> Talagang para sa inyo talaga siguro to.
Oo.
Okay ba?
Okay po.
Ano naman lasa, ano?
Masarap naman po.
Masarap? Okay, okay. <laughs> Thank you po. Mga bossing, maraming salamat po. Thank you po.